Si Ina at isa po kaming OFW dito sa bansang Italia at ngayong araw po nandito pa rin po tayo sa kasalan. Ito pa rin po yung part 2 ng kasalan. At ayan nga po, ubos na ang mga pagkain. At ito nga po, may program nga po yung ikinasal. Ayan, ang mga pagkain nila. Ang dami nilang sweets. Ayan nga po, pagkasarap-sarap naman po. Ayan, may nagluluto pa ng lumpia. Lumpiang Shanghai. Are, at ganito nga po ang ganap dito sa kusinang ito.
Ayan, pinapakita ko ang ating mga hugasin.
Ayan, ayan, ang mga kaldero. Ang dami pong euro. Nagkalat ang mga euro sa sahig. Ayan nga po, syempre, hugas-hugas na po tayo. At tapos na nga po ang kasalan. Ay, hindi po pala tapos ang kasalan. Tapos na po pala ang kainan. Ayan. Hugas-hugas lang po kami. Syempre, tulong-tulong na po kami diyan sa paglilinis. Magko-concentrate lang po muna si Inday.
Ayan na nga, nadating ng euro.
Ang euro! Ang dami! Lahat po dapat ng mga ginagawa natin ay lakipan po natin ito ng pagmamahal. Gaano man po yan kahirap, yan po ay gagaan. Tsaka worth it naman po pag natapos po yan. Madami po yung euro pagkatapos. <laughs> More hugasin pa please. <laughs> Hugas, hugas, hugas lang po talaga tayo diyan. Ayan, syempre, tawanan. <laughs> Ganito po tayo mga Pinoy, likas po talaga sa atin ang pagiging masayahin. Tsaka madali lang naman po itong gawain. Lahat naman po tayo marunong maghugas ng mga plato. Ayan na nga, ibibideo na naman po ni Inday. Ayan, ang dini ang ganap. Ayan. O, di po ba? Ang sipag. Ang sipag ni ate. <laughs> Ayan nga po, oh, mga nahugasan, mga napunasan na ng isang kasama po namin. Oh, ayan, ito na nga po, ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung kusina. At mamaya yan po ay magic. Malinis na. Ayan, minagic na po. <laughs> Tapos na nga po kami. Ayan, malinis na nga po ang kusina. O, di po ba? Parang walang bakas.
Ayan, tingnan niyo po ang si Uncle ang naglinis. At ayan na nga po, at kami nga po'y nag-ano na, nagpre-prepare na po kami at kami nga po'y paalis na. Ayan, naalis na nga po kami, pauwi na kami. Marami na po kaming euro. <laughs> Ayan, o di po ba? Paalam na. Uwian na. Ayan, maraming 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 salamat po sa ikinasal. At sa amin pong ano, sa may-ari po ng cater, maraming maraming salamat po, Uncle Auntie.
Nagsiservice ka tapos ang gulong mo'y pangit, patay ka sa dilim na ito.
Salamat ng marami at kami po'y kumita.
Napalitan kanina eh. Kaya ako hindi.
Paalam na po, salamat!